Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you.
Yung asawa ko excited na excited. <laughs> Yeah, the first time I met her was, ano, siguro mga forty-two years ago.
No one else makes me feel this way. Don't know what you do.
Oo.
Nirequest nung pub, uh, publicist niya, si Chit Ramos is also my publicist, na magpictorial kaming dalawa. In-orchestrate na yon dahil nasa Regal ako nun. Si Bong was then, I think, starting off as an actor, as an action star that time. Wala ka pang movie.
Wala pa din, wala pa rin.
Wala pa siyang movie that time. Bagong salta siya from the States.
Nag-aaral pa lang ako sa Amerika na nung panahon na yun.
Closer, I wanna stay here with you. All that we have is each other now.
Ako ba yung ikakasal dito?
Be your side,
My God, ninervyos ako.
and you'll be enough if you're giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now. Promise you won't leave my side. I hope who I am is enough for you. If I'm giving you my love, giving you my love, love.
Nung una namin pagkikita, nagre-request na kaagad siya ng date. Eh, fourteen years old lang ako noon. So sabi ko, I'm sorry, I'm not allowed to go on dates. School, bahay, trabaho lang ako.
Tsaka stricto ang parents, ha? Ang tatay militar, colonel.
Oo. Nung sixteen years old ako, somebody was sending me flowers na J R ang initials. Hanggang sa one time, in-interview ng dad ko yung nag-deliver ng bulaklak. Taga Cavite ba yan? Papuntay mo sa bahay. Gusto namin siyang ma-meet. So, eventually, nandun naman siya sa labas ng bahay that time.
Consistent yun, ha? Palaging may rosas, chocolate.
So, mm-mm.
Ang unang niligawan ko, actually hindi siya. Unang niligawan ko yung nanay at tatay niya.
Mm-hmm. Tama siya. Nilig-, una niyang niligawan ng mama at papa ko. So, eventually, nahuli niya yung damdamin ng aking mga magulang.
Side. I hope who I am is enough for you. If I'm giving you my love, giving you my love, love, love.
Sinabi ko nga noon, kahit sampung simbahan ko siya pakasalan. Basta mapaligaya ko lang siya.
Give me love, give me all your love, give me all your love.
Siguro, bago kami kinasal, naka one year, four months tayo or nine months. Alam na ng tao kung bakit kami maagang nag-asawa. eighteen, nineteen years old, nineteen eighty-six. May twenty-eight kami kinasal sa United States of America. That was our first wedding.
Tell me what, what you wanna do. I'll do anything. As long as I can be here with you, everything's alright.
At siyempre, naawa na rin ako sa kanya. You cannot hide uh, yung anak ko, di ba, for a long time. Sabi ko, harap mo rin naman yan, might as well. Harapin yan. Kung maapektuhan yung career ko as an action star, then so be it.
I'll be right here. I swear that I'll stay here with you. Hold me closer. I wanna stay here with you.
Gusto ko pakasalan siya sa simbahan sa Pilipinas.
Dito sa Pilipinas.
Yun nga yung centennial uh, wedding na naganap.
Wedding. That was, uh, March twenty-five, nineteen ninety-eight, the centennial celebration of our independence.
Oo, unfor...
All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. I hope who I am is enough for you. If I'm giving you my love, giving you my love, love, love.
Siguro isa sa mga sekreto namin, eh, u-, una sa lahat, mahal namin ang isa't isa. Sa dami ng pinagdaanan namin through all the ups and all the downs, nagkakaunawaan kami. We un-, give and take.
Give and take.
We understand each other's responsibilities. Despite of all the trials in life, kahit nag-, merong gustong sumuko, may isang hindi susuko.
Importante sa relasyon kasi, tiwala ka na lang. Kung gagawin mo parang ang relasyon nyo, itatrato mo parang isang damit na pag sinuot mo, pwede mong hubarin, magpalit ka ulit ng panibagong damit. Asawa mo na siya, huwag mo iwan. Dahil siyempre, may mga anak kayo, kailangan huwag tutulugan yung mga problema.
There are times na susuko talaga kayo. And the only way to bring back that love together is by drawing your strength closer to God.
Kailangan, yeah, palagi nasa center ng relationship ninyo, Panginoon.
Ang Panginoon ang don't wash dirty linen in public. Kung may problema kayo, kayong dalawa na lang yung nag-uusap.
Pagka may, may meron ng ibang pumapasok sa relasyon ninyo, pag nagpa-apekto kayo, that's the end of your relationship.
Relationship. Surround yourselves with good friends.
Kasi pag na, napaligiran ka ng mga sulsol na kaibigan, hoy, alam mo ba yung si ganito?
Ng mga marites. At saka yung mga marites.
Nakita yung asawa mo, ganito, ganyan, ganyan, yung mga marites, marisol, eh, patay tayo dyan.
Mga mar-, mga mirasol. <laughs>
Bago mo gawin yung isang desisyon na that will hurt both of you and the whole family, eh pag-isipan mo ng isang libong beses bago mo gawin.
Mm.
Dahil once na binitawan mo na yan, mahirap bawiin. Baka dumating ka na dun sa point of no return. Kahit ano mangyari, hindi ko iwanan yung asawa ko.
Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way. Don't know what you do.
Parang totoo yung pakiramdam ko, oh my God. Both. Basta hindi mo tutulugan yung problema.
Kasalanan. <laughs>
Minsan, hindi mo maalis na, uh, um, siyempre, magseselos. That's normal. Pinilit mo ng pinilit yung gusto mo. Pag-aawayan, pag-aawayan, walang katapusan. Ano pupuntahan ng relasyon nyo? Wala.
Kailangan may cooling down process.
Pararamdam ko sa kanya kung gaano, parang may, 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 may nagreklamo.
May, may nagrereklamo <laughs> sa gilid.
<laughs> Hindi, pararamdam ko sa kanya yung, siyempre, yung, yung pagmamahal ko sa kanya. Kung may pagkukulang, palagi ko naman sinasabi, I am not perfect.
Naalala ko noon, hinarana niya ako.
Mm, hinarana.
Nag-hire siya ng tutugtog, tapos kumanta siya.
Mm, yung violin, uh,
Tapos may bulaklak. That was one of the uh, romantic moments na talagang humingi siya ng, ng tawad sa akin. Ang pinaka-meaningful kasi sa amin, when we reach the lowest part of our lives, yung nagdadasal kayong parehas tapos umiiyak kayo.
di ba?
Ang pinanghahawakan talaga namin ay Panginoon na lang. And when you reach that point in your relationship, it's different eh.
Uh, yung relasyon namin naging mas matibay.
When you pray together, strength comes from Him.
Sa kapit lang sa Diyos at uh, malalagpasan lahat yan.
Nanindigan tayo sa vows.
Pinapangako ko sa iyo na ikaw ay aking mamahalin at pagmamalasakitan sa lahat ng oras ng aking buhay.
Ikaw ay aking igagalang bilang aking asawa, at ang buo mong pagkatao ay aking pahahalagahan.
Yung binigay ni God na, na blessing. Now we have a, a doctor. Now we have a, a lawyer, si Ram, Board Members League President.
We have a lawyer.
Brian, Congressman ng Party List. Na si Jolo. Yung blessings naman dumating from God. Nasaktan man kami, yung buong pamilya, ito yung kapalit ng paghihirap mo. So that's why I'm very thankful. Uh, talaga ako trabaho for the people because I owe it to the people. Yun ang pinangako ko kay God nung, nung nandun ako sa lowest point of my life na I will do everything for the people, kahit buhay ko.
I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love.
Katulad na nakita ko yung uh, karwahe sa labas kanina.
Each other Now, I promise I won't
Naalala ko yung centennial uh, wedding namin nila.
it's enough for you. If I'm giving you my love, giving you my love, love, love.
Nasa kalagitnaan na kami ng mga buhay namin.
Magna ninety ninety na.
<laughs>
ninety ninety! <laughs> That's joke. Yeah.
Pumunta kami sa farm.
<clears throat>
We listen to music. Kumain lang kami magkakasama ng pamilya. Yun para sa amin, quality time na yan.
Nag, nagtatanim kami ng puno, farming, gano'n.
Bringing ourselves closer to nature. There was a time also na nung during COVID, sinurprise ko siya nung Valentine's Day. May music, may formal dinner. Yan. I think that's, that was one of the most recent romantic ideas na, na naibigay ko para sorpresahin siya.
Give me love, give me all your love, give me all your love. Give me love, give me all your love, give me all your love. Give me love, give me all your love, give me all your love. Give me love, give me all your love, give me all your love.
Feel pogi all the time. Siya naman, feel beautiful.
Feel beautiful. Nung nagpapayat siya, nagpapapayat din ako.
And, uh, yeah.
<laughs> Hindi kasi nahiya na ako sa sarili ko. Yung pantalon ko, nagkakasya sa kanya. One thing nice about Bong kasi he doesn't hinder you to de- to improve yourself, to develop yourself. We support each other uh, in all aspects. Kung may problema ka, magtutulungan. Ganyan, gan, ganon kami as husband and wife.
Gawin mo lahat ng magagawa mo para mapanatili ang pamilya. Oy, si Bong Revilla, nako, hindi tatagal yung asawa niyan. Siguro, bihira din ako makakita ng katulad ng isang Lani Mercado. That's why I love you so much.
Naks.
Yeah.
Dahil sa'yo, nais kong mabuhay.
Dahil sa'yo hanggang mamatay.
We will always pray na my forever, and to all couples na ikakasal, find your forever. At naniniwala kaming my forever.
May forever. Kung ako'y mamamatay at mabubuhay muli, siya pa rin ang pipiliin ko at mamahalin habang buhay.
Max.
Nak.